Good morning po sa lahat ng mga nag-aalaga ng manok. Nakasaksi na po ba kayo ng mga ganitong pangyayari? Oh? Tingnan niyo po na parang lalabas na yung sisiw sa kanyang itlog. Yan. Yan, pito yan sila lahat na itlog. Bale, ito na yata yung last na hindi pa nakalabas. Yan, kung makikita niyo po, gumagalaw-galaw. Ayan oh, yung mga kapatid niyo. Basa pa kasi syempre bagong pisa lang rin. Mamaya ipapakita ko sa inyo na pagkuha ko sa kanila kung anong itsura nila pagkatapos nilang mapisa na lahat. So dito, pito silang lahat. Ayan na yung last. Pang pito na yan. Pang pito na mapipisa. Guys, papakita ko mamaya. Ayan o, malulusog yung mga sisiw nyo. Yan. So, ayan na po, yung mga sisiw na. Kitang kita naman po, no, malulusog. Ito yung kagandahan sa nagmamanok ka na yung sa akin kasi native chicken to. Native na native to. Galing pa to sa bukid. Dun sa tita ko. Binigay niya sa akin. Kung makikita nyo. Siya nga pala yung ano nito, nung tatay ng itong mga anak niya, yung tinatawag na ulikba. Ewan ko ngayon kung sa ibang lugar marami pa nito, pero dito sa amin kasi masyadong maliit na lang, yung bilang na bilang na lang yung mga manok na ulikba. So, yan po.